Kaya napaka-importante ng uh, nagre-repack o nung naglilinis ng uh, preno. Kagaya nito, yung pinaka-caliper nito, sobrang dumi na. Ito naman, itinataktak lang. Yun. Ayan na, oh. Ito naman, sobrang dumi. Ah, dapat malinis. Ayan, oh. Pati fluid niya, napakadumi na. Kaya napaka-importante. Kasi ito, pag ito nag-stack up ito, maninikit yung preno. Maninikit yan. Ibig sabihin, hindi siya babalik. Kapag ka nangyari yon, siyempre, ah, mas maraming madadamay na masisira sa inyong sasakyan. Kaya kahit hindi natagas yung inyong mga preno, at saka yung pinaka-importante yung sa master, yung pinakalalagyan ng fluid, ay uh, inyong ma-check. Pagka nakikita ninyo ganito na ang dumi, ayan o. Oh. Ah, ay ano ninyo. Ah, iparipak na ninyo inyong mga preno. Okay, isinishare ko lang ha, para sa kaalaman ng uh, may mga sasakyan at may sasakyan, at lalo't lahat, uh, higit ay uh, doon sa mga uh, baguhan pa lamang. Okay.